Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nung sumali sa Golden State Warriors si Kevin Durant ay binatikos siya ng mga fans, analysts at former players. Tinawag nga siya nito na bus rider at hindi bus driver. Imbes nga daw na mamuno sa kanyang sariling team ay nakisakay ito sa bus ng iba. Bagamat siya ang nagwagi ng Finals MVP sa dalawang championship nila ay considered nga siya ng madami bilang bus rider dahil kay Steph Curry umiikot ang system ng Warriors at nakakabuelo si KD dahil sa atensyon na natatanggap ni Steph Curry. At least yan ang pananaw ng karamihan. At ngayon ay sa Houston Rockets naman mga kaibigan ay posibleng ganito ulit ang kaso kung saan ang opensa nila ay iikot kay Alperen Sengun sa low post at nakadepende na lang nga sa anong klaseng depensa matatanggap niya ang magiging produksyon ng kanyang mga kakampi including Kevin Durant. Kumbaga kay Sengun ang unang option ng scoring at kapag nakatanggap siya ng double team ay dito na nga gagawa si KD. Sa mga nakaraang taon, kung hindi ka nga parte ng top 3 team sa West o kaya naman sa East ay napakahirap na magkaroon ng dalawang all-star players sa isang team. Kaya naman kung isa lang nga ang magiging all-star sa Houston Rockets, ang tanong ay sino nga ba ito? Most likely ay si Kevin Durant ito mga kaibigan dahil sa kanyang kasikatan at legend na din nga siya sa sport ng basketball. Ganun pa man, hindi ibig sabihin nito na hindi si Sengun ang main star ng team at ang system na iniikutan ng Rockets next season. Ganun pa man, hindi nga ibig sabihin nito na hindi si Sengun ang main star ng team at ang system na iikutan ng Rockets next season. Ngayon nga sa Eurobasket ay pinapakita ni Sengun ang kanyang leadership at galing. Kaya naman next season kung mananatili silang healthy ay inaasahan talaga ang Houston Rockets na maging isa kung hindi man sila ang favorites na magkampiyon. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay sino magiging tunay na star ng Houston Rockets next season? Ang one-time All-Star and rising star Alperen Sengun o ang two-time Finals MVP, four-time scoring champion and former league MVP Kevin Durant? Habang ang Finland star Lauri Markkanen naman ay sinabi na mas mahirap nga daw talaga sa FIBA kaysa sa NBA gumawa ng puntos. Obviously, nasa NBA nga daw ang mga best players sa bawat team. Subalit mas mahaba nga daw ang oras sa NBA para gumawa ng puntos. Habang sa FIBA naman, bukod nga sa mas maikli ang oras na 10 minutes per quarter lamang at running time pa ito, wala din nga daw defensive 3 seconds, dahilan kung bakit nakakatambay ang mga big man sa pinta. Bukod dyan ay pwede din tapikin ng bola kapag nasa rim pa ito na talaga namang nakakainis nga daw. Kaya naman in some ways nga daw ay mas mahirap talagang gumawa ng puntos sa FIBA kaysa sa NBA. So ayan nga po mga kaibigan ang pahayag ni Lauri Markkanen kahit na nagagawa niyang mag-dominate ngayon sa Eurobasket. Mamaya lang ay makakaharap na nila ang gold medal favorite sa Germany na may perfect 7-0 record. Tiyak nga na ito ang biggest challenge nila sa tournament na ito so far. Kapag nanalo sila ay garantiya na nga medalya sa kanila mga kaibigan. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?